Maligayang pag-uwi, mga residente. Ang inyong alkalde na si Alistair ay nagbabalik muli at may dala akong napakalaking balita para sa inyo dahil mukhang na-leak ang script ng paparating na pelikula sa Cinematic MonsterVerse, ang Godzilla X Kong Supernova, at may ilang detalye na ring naibunyag. Hindi lang yan, tuloy pa rin ang shooting ng Supernova sa bagong direktor at kapag sinabi ko kung sino siya, baka maniwala kayong ito na ang pinakamahusay na pelikula ng serye. Dahil ako ang nagdadala ng mainit na balita, sana pindutin nyo ang subscribe button. Birthday namin ngayon ni Jacob, pero todo kayod pa rin kami para makapaghatid ng residence content, kaya sana i-follow nyo kami. Lalo kong tinititigan ang 70% sa inyo na hindi pa nakasubscribe. Gawin nyo na kundi si Godzilla ang bahala sa inyo. Kaya itong sinasabing leak ay galing kay Kaiju 14 sa Twitter na nag-post ng larawang ito ng harapang pahina ng screenplay. Nakalagay dito, Godzilla X Kong Supernova ni David Callaham na may mga rebisyon ni Michael Lloyd Green. Ang script na ito ay kumpidensyal at pag-aari ng Legendary Pictures. Hindi ito maaaring itanghal, ipamahagi, kopyahin, gamitin, sipiin, o ilathala ng walang nakasulat na pahintulot. Kaya medyo mabigat talaga ito. Madali lang itong pekein, pero paalala ko na dati nang nakatanggap si Kaiju 14 ng impormasyon tungkol sa Monarch Legacy of Monsters na napatunayang totoo. Ayon sa ulat, pareho rin daw ang source kaya kumpiyansa akong hindi tayo niloloko. Ngayon, hindi lang niya binigay ang front page. Matapos tanungin tungkol sa mga kaganapan sa pelikula, si Kaiju No. 14 sumagot gamit ang sunod-sunod na emojis ng mga plot point mula sa Supernova. Kaya tayo na lang ang magde-decode nito na parang hindi pa natutuklasang hieroglyphs ng Ehipto. Misteryoso talaga ito at mahirap hulaan ang ilan dito. Pero subukan nating pag-usapan sabay at magbahagi ng ideya. Ang unang emoji ay nagpapakita ng bundok na may niebe na tingin ko'y sumisimbolo sa Hollow Earth. Nagsimula ang pelikula kung saan nagtapos ang huli. Ipinakita kung paano lumago ang tribo ni Kong sa ilang taon. Wala namang eksenang kinunan sa malamig at mabundok na lugar kaya sa palagay ko, computer-generated imagery lang ito. Sunod ay malinaw na Utah kung saan sila kamakailan lang nag-shooting bilang stand-in para sa Sedona, Arizona. Makikita ito sa trailer ng pelikula at posibleng ipakilala ni Kaitlyn Deva ang ilang kaibigan o pamilya, pati na rin ang ilang karakter na makikilala natin sa pelikula. Ang susunod ay mukhang isang gusaling Hapones, kasunod ang dalawang babae. Maaaring nasa Japan ang Mothra Twins at dito sila muling ipakikilala ng pelikula. Duda akong Chen Twins mula sa King of the Monsters ito dahil wala sila sa cast list.
Maaaring bagong karakter ang mga ito na magdadagdag ng misteryo sa pelikula. Makikita rin natin ang isang sauropod na espasyo at isang asteroid. Malamang, ito ay medyo malinaw na at inilalarawan ang isang halimaw na bumababa mula sa kalawakan sakay ng isang meteor o sasakyang kahawig ng meteor. Nang una ko itong makita, naisip ko, ito ba ay isang titanosaur? May Titanosaurus ba sa pelikula? Sigurado akong ginagamit lang nila ito para ipakita ang bagong Titan na hindi si Godzilla o Kong dahil limitado ang emoji. Sunod naman siyempre sina Godzilla at Kong na malamang ay ganap ng neutral ngayon. Bagaman malamang na naiinis pa rin si Godzilla kay Kong paminsan-minsan, hindi na sila magkaaway matapos nilang talunin ang Scar King ng magkasama. Pero malamang na nababahala sila sa pagdating ng bagong Titan mula sa mga bituin. Ngayon, meron tayong salad lang, diretsong salad lang. Ano bang nangyayari doon? Ang naiisip ko lang ay Caesar salad. Caesar salad. Lalabas ba si Haring Caesar sa pelikula? Oo. Medyo malabo yon pero baka ganun nga o baka sinasabi lang nito sa pinakamalabong paraan na may isa pang Titan na magigising sa kaparehong paraan. Tulad ni Haring Caesar, posibleng para tumulong sa laban kontra sa Cosmic Titan na ito. O baka naman bagong halimaw na halaman lang o kung anuman. Yung susunod na tatlo, sa tingin ko magkakaugnay, ay nagyayelong tulog at death emoji. Yung nagyayelo, sigurado akong si Shimo yon na maaaring natalo sa laban at posibleng napatay pa. Sana hindi mangyari yon, pero sabihin mo sa akin kung ano pa ang tingin mo ibig sabihin ng tatlong yon. Yung crown emoji ay lalo pang nagpapatibay ng teorya ko na si Shimo bilang sinaunang Alpha Titan na kayang magdulot ng pagkawasak ay namatay kaya ang mananalo ay magiging Alpha Titan. Siguro, ang bagong hamon na ito ay nanaig at susundin siya ng ibang Titan na maaaring magsimula ng panibagong paggising ng mga Titan. Maaaring ibig sabihin din yon o kung ikokonekta natin sa susunod na emoji na bandila ng Great Britain, baka hindi ko alam na may Titan na pumatay sa hari, pwede kaya yon o si Charles. Alam natin na nag-shooting sila sa Britain noong mas maaga ngayong taon kung saan nakita natin si Jack O'Connell na tumutugon sa isang emergency, malamang dahil sa pag-atake ng Titan, kaya baka may Titan na maglalakad sa Buckingham Palace. Sunod ay isang lobo na maaaring bagong Titan tulad ni Ralph sa Rampage ay kumpirmado para sa Supernova o maaaring simbolo ng ibang bagay gaya ng laban ng tao sa mga Titan na maaari ring tawaging Wolf. Sunod, may kahina-hinalang bandila ng Canada na maaaring pinagmulan ng Wolf Titan. Ngunit sigurado akong mas marami pa rito kaysa emoji. At misteryoso pa ito hanggat wala pang trailer.
Pula naman, kulay lang yon. Minsan may pahiwatig, minsan wala. Mawawasak ba ang Canada? Ang pula ba ay sumisimbolo ng kapahamakan? O baka mag-thermonuclear ulit si Godzilla at maging pulang puso? Maaring gamitin nila ang fire emoji para rito. Ang susunod ay medyo mas halata dahil malinaw na ito ay isang diwata na binanggit na kanina sa post. Isa lang ang inilagay niya dito, kaya baka napatay na ang isa pa, dahilan kaya tumulong si Mothra sa huling laban. Sino ang nakakaalam? Ang huling emoji ay nagpapakita ng daigdig at isang sinaunang estrukturang Griego. Maaaring museo o guho ng Hollow Earth. Isang lugar kung saan mas marami tayong matututuhan tungkol sa kasaysayan ni Godzilla. Bago umalis si Wingard sa produksyon, sinabi niyang gusto niyang gawin para kay Godzilla ang ginawa ng New Empire para kay Kong. Kaya mas marami pa tayong matututuhan tungkol sa pinagmulan ni Godzilla. Ngayon, hindi natin alam kung ang mga emoji ay nagpapakita ng buong pelikula o bahagi lang, at hindi rin nito sinasabi ang katapusan. Sa totoo lang, maaaring ito pa lang ang unang bahagi. Pero may dahilan kung bakit niya ito ginawang malabo at iyon ay para hindi siya sitahin ng Legendary. May mga intriguing na bagay dito. Bukod sa space monster, kinukumpirma rin ang pagbabalik ng mga diwata ni Mothra, posibleng si Haring Caesar Salad, bagong Wolf Titan, at pagkamatay ni Haring Charles III. Malabo lahat ito, pero ilagay niyo ang hula niyo sa komento. Ngayon, sa ibang balita, nagsushoot ng pick-up shots ang Godzilla X Kong Supernova sa Mexico City, kung saan daan-daang extra ang tumatakbo palayo sa kung anuman, Titan man o mas kakaibang nilalang. Gusto ko yung litrato na kuha mula sa point of view ng bus driver na nagbibigay ng matinding 2014 vibes. Parang pinapanood mo ang kaguluhan mula sa loob ng bus. Nakakatawa rin ito dahil ang kamakailang comic series ni Sputor na Behemoth ay nagaganap din sa loob ng bus habang nilulunok ito ng isang dambuhalang halimaw. Kaya baka may ilang mga reference doon. Pero ang pinakamahalagang bagay tungkol sa eksenang ito ay kinukunan ito ni Darren Prescott. Kung hindi mo siya kilala, siya ang second unit director para sa John Wick at Baby Driver. Stunt coordinator din siya, kaya kung ang mga eksenang ito ay may kahit kaunting kalidad ng mga pelikula niya, baka panalo na tayo. Talagang alam niya kung paano mag-direct ng magagandang stunt at action set pieces. At sabik na akong makita kung ano ang maidadagdag niya sa MonsterVerse. Posibleng makita natin ang pinakamagagandang eksena ng malaking kumpol ng tao na nagkakagulo at nagtatakbuhan para makatakas sa mga Titan. Sobrang gulo na, hindi na ako makapaghintay.
May malaking balita tungkol sa bagong Toho Godzilla na pelikula. Nakakalabas lang. Sa tingin namin, nararapat itong magkaroon ng sariling video, kaya abangan ang video ni Jacob sa susunod na linggo. Mag-subscribe at pindutin ang notification button para laging updated sa Dangerville. Bigyan kami ng thumbs up. Ako si Alistair at magkikita-kita tayo muli sa susunod na video. Salamat.